Ikinabahala naman ng mga siyentista mula sa University of the Philippines ang pinsala sa coral reef na nakita nila sa Escoda Shoal. Tingin din nila may plano ang China sa lugar batay na rin sa kanilang naging pagsusuri. Si Rod Lagusad sa detalye.
Ecological Disaster. Ganyan inilarawan ng mga eksperto mula sa University of the Philippines ang mga nakita nila sa Escoda Shoal sa isinagawa nilang dalawang araw na survey. Ang Escoda Shoal ay nasa seventy-one nautical miles lang ang layo mula sa Palawan. Ayon sa grupo, malawakan na bleaching ang kanilang naobserbahan sa coral reef doon.
To the extent um, that what we saw, what we documented across all the area na nilangoy namin, almost one hundred percent na patay na yung mga corals and iba-ibang stages ng pagkamatay. The West Philippine Sea now is really in a very uh, severe, uh, alarming and severely degraded states.
Kasama sa layunin ng mga scientists ang alamin ang estado ng lugar, kasunod ng ulat na nagtatambak ng patay na corals doon. Ipinaliwanag naman sama ni Doctor Fernando Siringan ng U P Marine Science Institute kung anong implikasyon ng tinatawag na bleaching.
Bleaching bale, mula sa yung natural color ng, ng coral, um, dahil sa pag-init ng tubig, nahihirapan yung coral, kaya ayan bale yung nagiging response niya, stressed bale siya. Madaming makulay, pero yung kulay na yon hindi yung natural color nila. Yun bale yung nagfo-fluoresce na sila, and in a few days, pwede na silang mamuti din.
Sa unang tingin sa lugar, iba't ibang kulay ang makikita sa mga koral. Pagdating naman sa marine biodiversity, kapag apektado ang mga koral, ibig sabihin ay mababawasan ang tirahan ng mga isda. At dahil dito, maaring kumonti ang mga ito. Ganito ang sitwasyon dito sa Escoda Shoal. Kung makikita nyo ay nakapalibot ang iba't ibang barko ng China, kabilang na itong China Coast Guard dito sa B R P Teresa Magbanua na una nang ipinadala ng Philippine Coast Guard para magbantay. Base sa datos na nakuha ng mga taga-U P, lumalabas na nagsagawa na ng maraming diving activity ang China sa ilang bahagi ng lugar.
We saw some parang sampling pits. Uh, may mga kinuhang sample to look at the materials, not of the corals, but of the, uh, the dead ones. Na-document din ng Coast Guard yung galaw nitong research vessel na ito. That suggests that they have done acoustic surveys, likely, no, na detailed mapping of the seafloor.
Sa huli, batay na rin sa kanilang assessment, posibleng may plano ang China sa Escoda Shoal. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.